Matapos mahanap kahapon October twenty-eight ang ikaapat na sakay ng nahulog na truck sa Barangay Tocucan, Bontoc Mountain Province, nagpapatuloy pa rin ang search and retrieval operation ng mga otoridad. Hindi pa rin kasi nila nahahanap si Edmond Romeo. Una nang nahanap noong October twenty-seven ng dalawang sakay at driver ng truck, habang kahapon naman natagpuan ng isa pang sakay na si Carlo Ancheta. Malaking hamon pa rin sa mga rescuers ang malakas na agos ng tubig.
Ngayon, nasa site po siya, uh, nasa uh, ground po, sa may tubig.
Lumalim na talaga siya, sir, no?
Yes, ma'am.
Sa ikatlong araw ng paghahanap, isang misang isinagawa sa pangunguna ng pamahalaang bayan ng Bontoc. Ito'y para mapabilis ang paghahanap sa huling sakay ng truck.
Na-identify.
Ongoing pa po yung isa. Ma'am, we coordinated with the nearby provinces, no? Also with the barangays of Tocucan and Sadanga.
Gumamit na rin sila ng boom truck para tuluyang maiangat ang truck mula sa halos isang daan at pitumpung metrong lalim na bangin. Naiuwi na sa kanilang mga probinsya ang labi ng mga nauna nang naiahon na mga biktima. Vanessa Bugtong, R N G News.